Ay, sana <laughs> habang hindi pa umuulan at hindi pa dumadaan si ano, hindi pa dumadaan si <laughs> Pepito Manaloto mga kabiyahe. Mag-update muna tayo ng lansangan. Right. Eh kasi gawa ng ano, aayusin namin yung uniform na pa-final na kasi yung mga ano, mga size saka yung tatak mga kabiyahe, dahil nagbuo nga ng team ang Excel World Pagsawitan na sumali kami sa ano, sa One Day League dito po sa Bagong Bayan mga kabiyahe. Alright. Siyempre, Tito Usok, nasa una ng Tito Usok. Sa 21 kasi ang alam ko, laro na sa 21 eh. Right? Ah, maliwalas. Sana hindi na tumuloy ang bagyo, hindi na dumiretso si Pepito rito sa ano, sa Calabarzon. Tayo pupunta sa mga kasamahan natin sa trabaho. Sila kasi nagpatahi ng uniform eh. Bali yung size kasi kailangan i-final na yung size, yung design, tsaka yung tatak.
Yung sa amin na up and down. Medium din. Medium ba iyo?
Ang ano, pantaas.
Short mo? Hindi, short mo.
Short ko, pwede. Gawa na may garter naman yun eh.
Tapos sa large ka rin sa ano, dapat no.
Ah.
Ay, nakalagay na lang sa mga sa pantaas. Ano pre, dyan na kayo. Hey pre, thank you pre. Sige. Baka mapalabang ka dyan.
Ha?
Baka mapalabang.
Eh, papaayos lang ako ng mesa eh.
Tinawagan ba si Mamuri?
Oh, magkausap kami ni Mamuri. Sinabi ko.
Sinabi mo sa kanya?
Oh, sinabi ko kay Mamuri.
Ah, diyan ka muna po.
Sige, sige, ingat, ingat. Ingat.
Eh, papasyal ko lang to.
Ah.
Sana all.
Sana all. Sana all may papasyal.
Ah, lala.
<laughs>
May short din ba yun? Up and down ba yun?
Yung kay Mamuri. Ah, sa amin tatlo.
Lagay mo doon. Ah, sige.
May short yan.
Sige. Pakamusta na lang kay ano, sa kanila. <laughs> Shoutout ka muna. <laughs> Sige, tuloy muna. Opya. Alright. So, yun. Naibigay na nga namin yung payment para nga dun sa uniform. At pagkatapos noon ay ano na, kukunin na namin baka by Monday ay tapos na ang uniform. So, ikot muna tayo ng palengke, ng plaza. Tingnan ba natin kung anong ano sitwasyon sa plaza ng ano sa Santa Cruz mga kabiyahe. Alright? Para habang ano, habang hindi pa nga dumarating ang bagyong Pepito ay tignan muna natin yung ano, yung ganda. Ganda ng Santa Cruz. Ayan, no, buhay na buhay ang Santa Cruz pagkagabi, no. Ayan, may mga ihawan dito. Meron dyan. Ito to, sikat na sikat ngayon to, eh. Itong Marinduque. Ayan. Laging ano yan, laging pinipilahan ngayon yan, mga kabiyahe.
Tayo. Ayan. Thrifty. Si Uncle John. Ayan. Alright. Ba? Ang ganda ng plaza ng Santa Cruz mga kabiyahe, no? Maliwanag. Ganyan kaliwanag ang ano, ang plaza. Oo, may mga nagtitinda. At si tatay yung mga nagpaparkila ng ano, ng laruan na nandun pa rin, no? Na na-vlog natin nung dati pa, siguro may isa, dalawang taon na na na-vlog na natin yon. Oh. Dito yung ano, dito yung street food dito, kaya lang ay dahil nga siguro may bagyo, kaya hindi sila nagtinda, kaya wala. Eh yung kahabaan na yon, doon maraming kainan. Ito naman tayo. Dito tayo. So, naipakita ko na nga sa inyo ang itsura ng ano, itsura ng Santa Cruz pagkagabi. Ganito kaliwanag. Nga pala, magpapakarga nga pala muna ako ng ano, ng gasolina. Ano na eh, nabawasan na ng isang bar. Pakarga muna tayo. Wow, ang ganda ng plaza. Ano? Oh, di ba? Sa hapon marami laging tao diyan, gawa ng mga estudyante. Diyan mga tumatambay. Lalo't pagkatapos ng ano, pagkatapos ng school, doon sila tumatambay sa plaza. Paparga muna tayo ng gasolina. Hindi, ano, mas ano kasi, di ba? Mas tipid kasi pagka yung ano, laging puno yung tangke mo.
Tapos dito tayo sa ayan, sa Kapitolyo. Dadaan ko kayo ng Kapitolyo mga kabiyahe. Magna night ride lang tayo. Sige. Una ka na. Ayan, Ibarra. Tapos may isa tayo pupuntahan mamaya na isang street dito sa Santa Cruz na maganda yung pininturahan nila yung ano, yung mga bakod, tsaka nila nilagyan ng mga ano, ilaw. So pakikita ko sa inyo yan mamaya mga kabiyahe. Papakarga lang muna tayo. Tayo. Sana ano, bukas pa ang gasolinahan. Ah, sa Shell, sarado na pala. Tingnan natin sa kabila. Tayo sa Hebron. Try natin sa Hebron mga kabiyahe. Kung bukas pa. Pag hindi, hindi wala tayong gagawa. Hindi bukas na tayo magpapakarga. Right, bukas pa mga kabiyahe. Makapagpakarga pa tayo. O, diba? Diba? Tambayan pala ng mga ano to eh. Right. So, ito. Right.
Ah, bossing.
Alright, full tank na ulit tayo. So, let's go. Puntahan na natin yung sinasabi ko sa inyo na ano, na isang street dito sa ano, sa Santa Cruz nga po. Kung saan ay nilagyan nila ng art yung mga bakod at nilagyan nila ng ilaw. Kaya ang sarap tambayan at ang gandang tignan mga kabiyahe. So dito mga kabiyahe, pakikita ko sa inyo. Alright. Oh, di ba?
Oh my God! Wow!
Oh. Ang daming namamasyal, no? So ilagay lang muna natin tong ano, tong motor natin. Tapos, ayan. Di ba? Ayan. So, eto yung sinasabi ko sa inyo mga kabiyahe. Wow. Liwanag, no? Tapos nilagyan nga nila ng ano, ng mga ilaw para medyo maganda dating. Di ba? Oh. Oh. Oh, daming namamasyal, oh. Puno. Susunod siguro may mga kainan na rin dito. Pagka medyo lalong dumadami yung mga pumapasyal. Ito. Oh, di ba? Oh. Ay po.
Shoutout Primo TV Motovlog.
<laughs> Ayun, thank you po. <laughs> Ayun, no, di ba? Ganda, no, may maliwanag dito. Parang magiging plaza siguro dito, no. Ayan, yung ginawa ng mga kabataan na nilagyan nga nila ng ano, ng art. Shout out po. <laughs> Ay, tawid tayo at baka tayo madali. Ano, may mga namamasyal, may mga upuan na rin pala eh. Oh, di ba? Siyempre, pami-pamilya. Yan. Ang dami, dami ng mga ano, di ba? Pwede na pasyalan to mga kabiyahe. Oh, biglang liwanag ito. Dati madilim tong lugar na to. Oh. Oh, di ba? Oh. Ito siguro tinatapos pa. Ang ganda oh. Ang ganyan makikita mo sa lahat ng mga pader ng Santa Cruz, no? Okay. Shout out po. <laughs> Hello po. Hello po. Hello. Hello po. Ayun. Diba?
Diba, ang gandang tignan at ang gandang pagmasdan pagka, yun nga, yung ganito yung lugar na pupuntahan mo at yung kalye na ito ay talagang nabuhay. Kasi dati madilim to, tong way na to madilim. So ngayon, yun nga, ginawa nga ng ano ng ating mahal na mayor na ito, pinaganda niya to, na ang ating mahal na mayor na si Mayor Egay San Luis, na ginawa niyang pasyalan ito at binuhay niya tong way na to, itong street na to mga kabiyahe. Pero inyo, napaka artistic. Ang ganda, no? Yan. Right. So, yun. Ayan. Andito tayo ngayon mga kabiyahe. Ah, ito. Ito pala ay ano pa. Lalagyan pa pala to mga kabiyahe. Yan po. Halos ano pala, halos bubuuin na pala ito mga kabiyahe. Yan. No? Yun. Tsaka ang isa pa sa nagpaganda dito ay yun nga, nagkaroon nga ng upuan para yung mga pamilya na gusto na pumasyal at makita itong mga art na to ay, di ba, habang nakaupo ka ron, titignan mo, napaka-relax, nakaka-relax, di ba? Ayan, oh. Tapos hanggang doon, maliwanag siya, oh. Hanggang doon sa kabilang dulo, sa kanto, ang liwanag niya, di ba? Tapos sana susunod ay ito ay sana magkaroon din. At siyempre ang isa pa na kulang dito, yung kainan. Ayun, yung kainan. At mabubuhay siguro tong street na to mga kabiyahe pagka yung nagkaroon dito ng mga street food, ayan. Lalong lalong gaganda tong lugar na to. Pero siyempre, di ba, pagka nangyari yon, ingatan naman natin yung mga gantong bagay. Ay, ingatan natin yan. Tapos, yung basura, siyempre, lagay natin yung magiging basura sa tamang lagayan. So, ayun, ipakita ko na nga sa inyo yung mga art na ginawa sa Kamatoy Street po siguro to, mga kabiyahe. So, alright, so, ano pa tayo? Gagala ko pa kayo dito. Alright. So, tara na. Right. Ikot ko pa kayo mga kabiyahe. Di ba? Ang ganda, no? Okay. Oh. Di ba? Yung mga pamilya na nandyan, ayan, magkakasama sila. Di ba? Po.
Hanggang dito meron siya dito. Ayan, hanggang dyan. Ito. At maliwanag. Siguro ito lalagyan din to. Ayan. Kaya pagka siguro ito natapos, ayan mga kabiyahe, siguro pagka natapos to, itong mga art na nilalagay nila dito po sa street dito, tulad dito, ito meron na eh. Kaya meron na pala rito. So ayun, ipapasyal ko po ulit kayo dito po sa ano, sa lugar na to, at babalikan natin. Once na natapos na yung mga art na nakalagay doon ay balikan natin mga kabiyahe para maipakita ko sa inyo kung gaano kaganda talaga ang Santa Cruz. Alright, tuloy na tayo. Sarap tumambay doon, no? At sinasamantala ng mga pamilya na habang hindi pa nga dumarating ang bagyong Pepito, eh nandun sila sa pasyalan nga doon mga kabiyahe. At mas maganda nga siguro, tulad na sinabi ko kanina, na kung magkakaroon nga ng mga kainan ay talagang napakaganda lalo, no? Lalo magiging masaya yung lugar na yon pagka nalagyan ng mga kainan, yung mga street food, pag doon na ilagay. So, pabalik na tayo, uuwi na tayo. Gabi na. Ang oras natin ay 8:22 ng gabi. <laughs> Ayun, dahil nga sa hindi tuloy yung biyahe ko bukas dahil sa bagyo, ay minabuti ko na iikot kayo ngayong gabi habang wala pa yung bagyo. Inikot natin ang plaza at ang Santa Cruz mga kabiyahe. Kaya maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta kay Tito Pogs, sa mga OFW na lagi nakasuporta po, sa mga silent viewers, at sa mga, siyempre sa mga kaibigan nating vlogger, ayan, na laging nandyan. Ayan, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta. Ayan, kay Idol JaperSniper, maraming salamat. Kila Daddy Nick, Kirby Dogs, kay Team Team. Ayan. Sa mga kasama natin sa Kasangga Foundation, sa Sober Team USA, sa Sober Team Kalbo, sa lahat po ng mga kasama natin sa Sober Family ay shoutout po sa inyo at mag-iingat po at ingat po kayo palagi. Ayan.
Okay. Malapit na tayo. Ano kaya yung ginagawa nila, mami? <laughs> Siguro kanina pa ako iniintay. Ma
Dito po!
Wee!
Shout out!
Shout out! <laughs> Uy! Alright.